Sila ma'am. May mga idol. Ayun din ang swimming pool nila oh.
Wow.
Ito yung lumang ano, lumang office ng ano, Laiya. Ayan. Shout out ako tayo. Shout out ako pala. Shout out ako sa aking mga followers. Shout out kay Sir Nick Loyola at kay Ma'am Bibi Loyola. Nakasama ko dito ngayon. At si Ma'am Tina Cruz, yung amo ko, boss ko, kasama ko din dito. Hinahanap ko, wala sila. Saan kaya sila nagpunta, mga idol? Yan, tingnan muna natin doon. Ano kaya yun? <laughs> Ayun mga idol, shout out na lang sa aking mga followers dyan. Shout out kay Lakay T V. Shout out sa mga taga Quezon Province, taga Pampanga, taga Bicol. Shout out sa inyo dyan, mga kamag-anakan ko dyan.
At silipin natin mga idol yung loob ng uh, Landco Pacific, kung gaano kaganda yan. Panoorin natin mga Kalokiks yung, yung kagandahan nitong resort na ito. At dyan nakita natin sila Ma'am Bibi at si Ma'am Tina.
Oo nga po. Kita, ka na, kita kayo ma'am.
Yan, panoorin natin mga idol ang uh, kagandahan at kabuuan at ang nitong Landco Pacific na ito mga idol.
<laughs> Ito yung bago pala ma'am, ano?
Ito yung lumang uh, office ng Laiya, Laiya sa San Juan, Batangas.
Mga idol.
Yan mga idol, tingnan natin.
Ayan si Ma'am Baby. Ayan kaya si Ma'am. Si Ma'am Baby. Ma'am Baby, kaway ka na. Para kita ka. Oh, ayan. Ayan si Ma'am Baby. Ayan si Ma'am Tina. Kasama namin. Pumunta kami dito sa ano nila, sa lupa, sa lote nila. Ito yung mga bagong ginagawang bahay dito. Ayan. Ayun pa yung isang ginagawang bahay dyan, maganda. Ayan mga idol. Ayan, si dagat. Mayroon bang sit, sit yung nila yata ito eh. Lakas ng hangin.
Uwi na kami mga idol. Tapos na kaming kumain sa restaurant dyan sa taas sa may uh, office nitong Laiya. Landco Pacific mga idol. Landco Pacific. At shoutout pala, shoutout pala kay uh, Sir Nick Layola. Hello sir, kumusta ka dyan? At kay Ma'am Bibi Layola, at kasama namin dito sa uh, Batangas, sa Laiya. At kay Ma'am Tina, kasama si Boss. Yan mga idol. Pauwi na kami mga idol. Ayan ang parking namin. Ayan, ito yan yung view ng ano, ng ginagawang ano, ginagawang uh, oh, building yan, building mga idol. Ayan. Uh, shoutout na lang sa inyo lahat mga Kolokex. Shoutout sa aking mga followers dyan. Shout out kay Lakay T V mga idol. Shout out sa inyo dyan. Ayan na. Thank you, thank you. Ingat-ingat tayo lagi sa ating uh, work, work. Babu. Thank you.